Senate Bill number three two one four o panukalang Political Party Development Act na muna'y para hindi umasa ang mga partido at ang mga politiko sa campaign contributions na mula sa illegal sources o mga tao o korporasyon na may vested interest.
O nga pala, nakalimutan ko kanina banggitin din pa.
Um, oo.
Nag-aambag yan, nag, ah, nagbibigay ng kontribusyon doon sa kampanya ng mga kandidato at mga partido politikal, mga negosyante.
Oo. Mga negosyante at saka yung mga sinasabing
Ang turing, ang turing nila dyan, ang turing nila dyan, eh, kwan eh. Insurance. Para pag nanalo, pasok sila.
oo.
Pero hindi lang mga negosyante, buti nabanggit mo, ah, nagbibigay din ng mga pondo sa mga kandidato, yung mga lord, wedding lord, yung mga smuggler, yung mga drug lord, yung mga illegal na nagtotroso, at yung kung sino-sino mga illegal na mga Pilipino.
Oo. Drug lord.
<laughs> Naloko na.
Ayun. Ang tawag sa mga yan na investors kasi namumuhunan, namumuhunan para laki puhunan, laki bawi.
O yan. Ah, eh, ano ka mo? Namumuhunan. <laughs> Ano? Ah, mamumuhunan ba yan o mananaya?
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Ha? Ayan, pwede, pwede, pwede. Eh, di ba?
<laughs> Oo.
Ayan.
Oo. May ang sinasabi rin na yun ng panukalang batas na yun nga masawata daw yung campaign contributions mula sa illegal sources o mga korporasyon na may vested interest at para umano matigil din ang pagbalimbing ng mga politiko. Sa panukala, lilikhain ang State Subsidy Fund o pondo na ipamamahagi doon sa mga national political parties na dadaan sa mahigpit na accreditation process ng COMELEC.
Palimpik.
Ang government subsidy ay uh, idadagdag na pondo na pwedeng, uh, o pondo na pwedeng malikom ng mga partido buhat sa mga private contributions na tatakdaan na ng limitasyon na hanggang one hundred thousand pesos kapag mula sa individual at hanggang one million pesos kapag kumpanya o korporasyon. Mike, yung subsidy ng gobyerno, seventy-five percent doon pwedeng gamitin sa kampanya at twenty-five percent para sa pagpapalakas ng partido. Nakapaloob din sa panukala ang mga probisyon na sasawata sa balimbingan. Ito yung kapag kakumala sa partido matapos manalo sa isang eleksyon, otomatiko itong uh, resignation sa pwestong napagwagian. Tatlong taon din na bawal tumanggap ng government post ang nagbitiw sa partido at yung kanyang, uh, yung ginastos sa kanya ng partido para sa kampanya, babayaran dapat at may twenty-five percent na tubo. Babantayan naman daw ng COMELEC at ng Commission on Audit ang pagtanggap at paggastos ng pondo ng mga partido politikal.
Nako, kung naloko na tayo dyan. <laughs>
<laughs> Oo.
Eh, yun lang limit sa paggastos sa mga kampanya, hindi makontrol ng COMELEC. Hindi makontrol ng gobyerno eh, di ba?
Oo, ay,
Hindi ba may limit ang bawat kandidato kung magkano ang pwedeng gastusin ng legal?
ayun na nga. Oo, dapat hanggang ten percent na, ten pesos per voter.
Ah, oo, di ba may halaga, may halaga kada botante? Eh, sus Maria Josep naman ginawa ng Poong may kapal.
Oo.
<laughs> May narinig ba tayong nayari na kandidato na gumastos ng sobra? O, o, o hindi nagulat o nagsumite ng report sa COMELEC na mga ginastos niya sa kampanya? Sus Maria Josep naman yung pa, oh.
Meron tayong narinig, meron.
Harap, harap, sino?
Pre- meron tayong narinig.
Sino?
Pre- hindi, sa press release.
Ah, sa press ba?
<laughs> Naloko na. Harap-harapan tayo naglolokohan dito sa Pilipinas, ha?
Oh. Ay, kaya nga eh.
<laughs> Ano ba yan?
Like, ay, <laughs> ayon sa mga nag-endorso at nag-akda ng bill na sina Senator Edgardo Angara, Miriam Santiago, Jinggoy Estrada at Franklin Drilon, inaadhika ng panukalang batas na gawing professional, transparent at may klaro daw na prinsipyo.
Ayan, sabi ni Ma, sabi ni Mang Robert na Robert San Juan ba ito? Robert ng San Juan, pag nakapasa ang panukala na yan, madodoble na ng kurakot. Isang legal at isang dating gawin ng pagnanakaw. O, sabi naman ng nag-text na ito, eight three five eight, unahin muna ang F O I bill. Wala naman na tayong pakinabang dyan.
Ay, nako.
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Oo, eh ito Mike, ang status nito, nasa committee report na ito na ihatag na sa plenaryo, so ibig sabihin dadaan ito sa mahabang debate.
Ang talagang susi, Nimpa, hindi yung mga ganyan-ganyan panukalang bigyan ng pondo na legal para hindi na mangurakot yung mga yan pag sila nanalo, mga kapuso.
Labing pito. Oo.
Ha, ang, ang, ang solusyon talaga yan, baguhin yung asal ng mga politiko. At kung hindi sila mababago yung, oh, kung hindi mababago yung asal ng mga politiko, palitan yung mga politiko, pare-pareho yan eh.
Yun.
Pare-pareho yan, ang gaganda lang magsalita, kala mo kung sino mga...
Oo.
Kaya lang, paano mong papalitan lahat yan? Walang matitira sa gobyerno. <laughs> ang, ang gaganda pumorma at magsasalita ng mga hina.
Malilipol.
Eh, sorry. Okay, sige, Nimpa.
Oo. Ito sa maliwanag sa hindi, ang sinasabing uh, adhikain nitong panukalang batas ay makapaghubog daw ang mga partido politikal ng mga leader na mahuhusay at hindi hunyango o balimbing.
Nak! Nak! Nak!
<laughs> Ang inyong kapuso, Nimfa Ravelo ng G M A Super Radyo, D Z B.